Mga huling sandali ni Kalbong Seaman T V sa lupa bago umakyat ng langit papuntang dagat for today's video.
Ate guys, on duty oh.
Sulitin natin tong araw na to guys bago bumalik sa barko para magtrabaho. Let's go! So ayun na nga guys, hindi na talaga mapigilan. Iiwan na naman natin si mama ng ilang buwan. Sheesh! Nakakalungkot pero ganun talaga yung buhay ng mga seaman. May kalakip na sakripisyo. Go kalbo, walang iyakan. Omsim! To be exact, bukas na nga pala yung alis ko guys. Kaya bago pa tumulo yung luha ng kalbo, ipakarwash muna natin si Baby Con. Alright! Siyempre, isa din si Baby Con sa mga mamimiss ko guys. Biro nyo naman, ilang buwan ko siyang hindi masasakyan. Oh, she! Kaya bago umalis si Kalbong Seaman T V, ipapatanggal muna natin yung mga libag-libag nito. Ipapalinis muna natin siya kay ate. Let's G!
Pakarwasan na ni ate guys.
Hala, si ate lang pala yung taga-spray ng tubig guys. Nagulat ako, ang dami pala nilang taga-punas. Sheesh!
Guys, inatake na.
Aba, mukhang mabilis lang matatapos yung paglilinis kay Baby Con. Ang dami kasing bumabanat. Alright! Tignan nyo naman guys, pagkatapos kusutin, i-spray na kagad nila yan ng sabon para pumuti. Oh, she! Sakto, para sa schedule ng kalbo. Nagmamadali kasi ako guys, magluluto pa ako ng liempo at higit sa lahat, may date pa kami ni Inay. Omsim! Binabanlawan na ni Kuya, tapos konting punas-punas, pakita na natin yung before and after. Cameraman, pasok! Ito pala yung mga naipong libag-libag kanina kay Baby Con guys. Grabe, sobrang dumi. Tapos pagkatapos nilang pagtulong-tulungan, ito na yung kinalabasan. Sheesh!
Ayan guys.
Eh, napakaangas par, malinis na, mabilis pa, so clean, so good. Este, parang iba yon. Alright! Tanggal talaga lahat ng alikabok, ninety-nine point nine percent. Oh, she! Pagkatapos malinisan si Baby Con guys, umuwi na kagad ako ng bahay para mag-ihaw ng liempo. Grabe, nakakagutom yung amoy. Baliktarin natin ng makakain.
Liempo, balik na rin natin. Okay. Hey! Hey! Tapos pahiran pa natin ng ano. Papa ketchup. Papa ketchup.
Grabe, sobrang sarap ng pagkatimpla guys. Kaso nga lang hindi ko nabidyohan kung paano kinain. Kaya i-date na lang natin si mama. Alright! Dito pala kami chichibog ni inay guys sa isang Chinese restaurant. Hindi na rin ako umorder ng marami kasi medyo busog pa ako. Oh she! Meow meow, meron tayong siopaw at corn soup para naman sa sabaw. Samahan mo pa ng iba't ibang klase ng dim sum, Shanghai, beans, pansit, xiaolong bao. Hindi pa raw gutom si Kalbong Seaman T V niyan pero kung maka-order, ang dami. Sinusulit ko lang yung mga huling sandali ko dito guys, kadate si inay bago bumalik ng dagat, kaya ano pang hinihintay? Let's eat! Ay, pansit, see you ulit next vid, bye-bye you!